Lolo ni Michelle Dee, ganito pala ka big time. Marami ang di lubos makapaniwala matapos malaman ng mga netizens kung sino ang lolo ni Michelle Dee. Hindi pala basta-basta si Michelle Dee, at nakakatakot daw pala umano talagang kalabanan, kahit nga hindi nakakuha ng korona at nanalo ang ating pambato, waging-wagi pa rin ito lalo na sa kanyang family. Matatanda ang uminit ang ulo ng marami matapos mag-viral ang video, kung saan makikita ang paghila umano ni Anna Jakrajutatip sa ating pambato. Inutusan umano ni Anna ang kandidata ng Pilipinas na sabihin sa mga Thai fan na mag-move on na, mula sa hindi pagkakapanalo ng kanilang kandidata. Talaga nga bang noong simula pa lamang ay hindi na gusto ni Anna si Michelle Dee, at maging si Boy Abunda ay nadamay, kaya hindi ito natuloy na maging isang judge sa nasabing beauty pageant. Ito nga rin ba kaya ang rason kung bakit hindi man lang nakakuha sa top 5 si Michelle?
Pero tila may kalalagyan din si Anna kapag tuluyan itong binangga ang beauty queen, dahil sa napakayaman pala ng pamilya ni Michelle. Isa nga sa nagpahatid ng pagbati kay Michelle ang kilalang financial institution na China Bank. Lingid sa kaalaman ng marami na si Michelle ay tagapagmana pala ng nasabing bangko, dahil apo lang naman si Michelle ng chairman ng China Bank na si D. K. Chiong, na nakababatang kapatid ng pinaka-founder ng bangko na si D. C. Chuan. Bagamat alam naman na ng marami na mula talaga sa mayamang pamilya si Michelle, dahil sa ina nitong kapwa niya beauty queen, model at artista na si Melanie Marquez, marami pa rin ang nagulantang nang malamang tagapagmana pala si Michelle ng China Bank. Isa ang China Bank sa nangunguna at pinakamatagal na bangko sa bansa, kaya masasabi talagang successful din ang negosyo nila. Kaya kahit hindi nakapag-uwi ng korona, ay panalong-panalo pa rin si MMD, lalo na sa pagiging tagapagmana niya. Maraming fans lalo na sa mga Pinoy at mga kaibigan niya ang labis na dismayado sa naging resulta, dahil may laban at pasabog ang ipinakitang performance ng ating pambato. Ngunit hindi pa rin ito nagkaroon ng pagkakataon na makahawak ng mic kahit pa umano deserve niya yon.